Hello, hello! Good morning, good morning! Pinalabas ko na sila bumalik uli. Binalik. Ay, bukas naman pala. Ay! Ne? <laughs> Bukas naman pala yung pinto. Ano, kala ko sarado. Alin na kaya? Mm, dito. <laughs> Ang sisigla ba? Si Papa naman, sabi ko kay Papa eh, gisingin din ako para ano, lalabas din ako eh. Nakala-, nakawalis ka na garon sa labas? Ayan, nabili ko dun sa ano. Lakad-lakad na ako guys. Tapos ito, singkwenta, dalawa.
Pumunta ka doon?
Mm-mm, lakad-lakad na ako. <laughs>
Morning guys! Ito, sa umagang umaga, naglalaba tayo. Habang naglalaba, siyempre nakasalang na rin yung ating kanin. At si Mama Love, nakabili siya ng aming uh, lulutuin ngayon. Ito. Alam nyo na yan, yung pag may puso, sinigang lang or kare-kare. Mamaya, ayun, kare-kare mix. At nakabili rin siya ng dalawang uh, ano ito sa amin, pakak. Ugob sa Bicol, yung gagataan po namin bukas ng ulam namin. Kasi ngayon, yung ano namin, yung kare-kare. At na nakasalang na rin ako ng pagkain ng aming mga aso, sila Sky at saka si Bella. Yan lang guys, mamaya-maya update namin kayo kung ano nang mangyayari uli. <laughs> Ayan yung dalawa. Oh. Bella, Sky! Yeah, gutom na mga yan. Kakain na sila. Silang dalawa na lang naiwan. Mm. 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 Karay. Itong si Bella namin, vegetarian. Tama, papakain ko yung talbos ng ampalaya. Bella! Mm. Na. Ito pa isa. Si Kai Kai ayaw. Kai Kai! Kai Kai! Mm. Si Bella kumain. Kain mo na. Lalaroin niya muna eh. Mm. Yan, kinain na niya. Very good ang aming Bella na yan ah. To, kainin mo, huwag ka muna magkipaglaro. Ah, very good ah, oh. Hmm, mapait. Mamaya ubos na yan. Yan, paubos na. Gustong gusto niya.
Hmm. Kanina guys, bumili ako ng tangkay, yung mahaba. Nakalawit siya eh, pumapasok ako dito mula doon. Sinunggaban niya yung tangkay, pinabayaan ko lang. Yung kinakain naman niya. Kaya sinubukan ko. Gustong gusto niya, kaya lang hinugasan ko na ngayon. Kasi alam mo naman yung, ano, yung mga gulay-gulay ngayon, mayroong mga spray. Hinugasan ko siya. Update ko kayo guys ng mga gulay-gulay dito sa probinsya kung magkano ang price. Ito, medyo mahal, forty. May tiyaga namin bilhin kasi magkakari-kari kami. <laughs> Sitaw, twenty. Tali ng pitsay, limang piso. Bali, fifteen yan. Ito tali ng talbos ng ampalaya, twenty yan. Tapos yung pakak yung isa, twenty-five, bali fifty. Yung one-fourth ng ampalaya, forty. Bali lahat yan. Gulay namin maghapon. Ito bukas na. Kasi mayroon kaming ulam ngayon na lulutuin. Mura na kumpara sa ibang lugar o sa inyo. Sa Manila halimbawa, mahal, mahal na talaga ito. Baka abutin na itong, ito halimbawa, baka isang daan isang kilo niyan. Hmm. Habang nagluluto, makapaglaba rin. Tapos na yung isang salang.
Kagandahan itong automatic eh. Check po natin yung ating niluluto. Ito na siya. Nakapaglagay na ako guys ng asin dyan, saka yung ating paminta. Yung black pepper. Maglagay tayo ng itlog. Spread mo lang ganyan, no. Tapos mas masarap yung mayroon siyang toasted garlic. Lalagay tayo. Hmm. Tatakpan natin yan. At dandahan lang yung ating apoy para hindi masyadong manikip. Yun. Pangalawang salang na tayo guys. Puti. Dali lang to. Napakabilis ng gawain. Maya-maya, this time naman tayo. Pahinga. Maagang pahinga. Yan, no. Hmm, habang nagluluto, naglalaba. Isang salang na lang yung decolor. Fabric conditioner guys, naglalagay na ako para hindi makalimutan mamaya. Yung gawain namin ni Mama Love dito, tulong-tulong lang kami. Sa akin yung paglalaba, sa kanya mamaya. Siya naman magsasampay. Pero tinutulungan ko pa rin. Guys, oh. Naka-eco mode lang siya. forty-five minutes siya. Mamaya tapos na. Update ko guys sa aking niluluto naman. Ayan, luto na siya. Medyo dumikit yung gitna. Nasobrang kasing itlog sa banda rito eh. Ah, luto na to. Oo. Pwede nang kumain. Almusal namin.
Ito na yung ating uh, ampalaya na may itlog. Sarap guys, di ba? Sariwa-sariwa yung gulay na yan. Bella. Isa't kalahati. Ito yung linuto naming uh, pagkain nila. Hinahalo namin sa dog food. Kahit pa paano may, may nutrisyon kasi ito eh. Nutrient siya, kompleto. Tapos sasamahan namin ng malunggay sa kalabasa. Gustong gusto nila ito. Saka yung yung ano, yung pinakuluan naming chicken breast dyan. Lalagyan din namin ng konti. Tig tatlong ano sila, hiwa. Saka yung malunggay. Kay sabaw. Tapos imamas natin. Huwag masyadong durog, ayaw nila eh. Yung may nakakagat-kagat sila. Ganyan lang. Ito rin. Yung dog food natin, ano ito, beef, beef flavor. Ito yung paborito nila. Simula-simula pa. Yung mga buto-buto hindi pwede yan, alisin natin. Napasa, napasama yung buto ng ano, ng manok. Ayan lang guys, tapos lalagyan ko siya ng uh, laman noon sa ibabaw. Okay guys, malamig na, pwede natin haluin yung chicken. Hinahalo kasi namin kasi pipiliin nilang chicken lang. Pag hinalo mo yan, kakalkalin nila yan. Bago nakalkalin, kakainin mo na yung sa ibabaw. Si Bella, pag narinig yung tunog nito, lalapit na yan sa akin, nandiyan siya oh. Kaya bibigay ko na sa kanya. Bella! Kain na! Ayan na. See?
Inuna yung ano, chicken, oh. Kakain niya yung ano niya, laman niya. Yan. Si Sky nandito. Maarte ito, hindi pa yung kakain. Ilalagay ko sa taas ng upuan. Kasi pag linagay mo dito sa baba, kakainin ni Bella. Dito siya. Pupunta siya dyan. Sky, halika na. Ayun siya. Halika na, Kai Kai. Ayun pagkain mo. Yan na, sinaubos na niya yung ano, dahon ng malunggay. Ay, ng ano, ampalaya. Ito pagkain mo, oh. Maya-maya, papakondisyon pa yan eh. Lalapit yan mamaya. Aakyat siya dyan. Kasi nga guys, talagang pag uh, nilagay ko dito yan, kasi hindi pa muna kakain yan eh. Kakainin ni Bella pag naubos na yung pagkain niya, pupunta dito yan, kakainin niya. Yung inumin na nila, i-refill ko na naman.
Asan yung pambayad?
Nandito! Bumili ulit si Mama Love ng additional na gulay. Oh! Say hi to my vlog.
Hi to your vlog. <laughs>
<laughs> Ayan. Oh, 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 pasok. Ayan naman si Bella, oh. Sa ito natin.
Kaya nga.
Basta lumabas yan, dalawa na yan.
Thank you.
Hmm. Kaya na, kaya na, Sky. Maglalaro na, ano. <laughs> Alam mo ba si Bella na pumasok ako dito, nakalaylay yung ano ng ampalaya, yung dahon.
Ah. Dahon. Ah.
Sinugab niya, kinagat niya.
Ah.
Tapos kinain.
Kinain niya yung dahon?
Oo, dahon.
Ay, very good ah.
Kaya hindi nahugasan. Na, ano, kaya bang bumalik ako, kumuha ko ng tatlong dahon.
Ah.
Hinugasan ko muna.
Ah.
Ayan, naubos niya. Ni Bella.
Talaga? Si Bella?
Si, si Kai Kai ayaw.
Ayaw? Ayaw mo na?
Hmm. Galing kumain.
Ayaw mo? Ha?
Hmm. Ito na pagkain niya, oh.
Kumain? Talaga?
Hmm.
Ay, hindi na naman kumain?
Kakain niya maya-maya.
Ah, dali, very good.
Oh, sige, palapitin mo.
Very good yarn.
Hmm.
Kain na, kain na.
Kain na, kain na.
Kain na rin tayo pa.
Oo. Guys, ito ampalaya naman, linaga, talbos ng ampalaya. Kasama ro sa kakainin namin. Puro mapait. Ganyan lang yan, oh. Apoyan mo lang. Tapos tatakpan lang. three minutes, luto na yan. Sausaw na sa sausawan. Gusto ng bagoong, may kamatis. Sarap yan. Luto na yung talbos. Kain na kami. Yan guys, tapos na yung ating paglalaba. Last na ito. Ayan o. Oh. Magsasampay na.
Ganyan lang kabilis. Nag-umpisa kami mag, mag nag-umpisa ako maglaba anong oras yun? Alas siyete? Anong oras na ngayon?
Alo, mag-alas diyes na papa.
Oh, mag-alas diyes na.
Oo.
Sasampay na. Tapos mamaya mag-ano ng gulay. Tapos magluluto.
Ayan guys, sinasamahan ko si Papzy dito. Ang ba't ang laki? <laughs> Nasamahan ko si Papzy dito. Nalaubat na naman kasi. Tuloy-tuloy sana yung trabaho namin. Ayun. Ay, ano lang pala na-zoom siguro ni Papzy. So, ang lulutuin namin ni Papzy ay kare-kare. Ito yung pata ng baboy. Mmm, kalalaki. Grabe. Puso ng saging, uh, eggplant, sibuyas, bawang, sitaw, at saka pechay. Okay ba? Ako na?
Oo, oh, ikaw na.
Okay guys. Ano na natin? Simulan na natin. Lahat naman siguro marunong nang magluto ng kare-kare. Pakita ko lang yung sa akin guys.
Don't me. You need assistance.
<laughs> Yan, tingnan natin kung mainit na yung ating mantika. Hi, Ate Buena Pros! I hope napapanood mo itong ating video. Busy daw si Ate Buena ha, kaya hindi nakakapanood sa atin.
Mm.
Kasi na-promote siya. Congratulations sa ate ko. Okay, lagay na natin yung bawang at saka sibuyas. Kasama na yan guys. Bawang, sibuyas. Mm. Ayan, luto na ang ating bawang at sibuyas. Itong ano, itong karne namin galing, frozen ito, galing sa freezer. <laughs> Pre-cook na siya. Ayan. Binaliktad ko yan guys. Hayaan na ninyo yung boses ni Sky sa ni Bella. Naglalaro sila. Lagay na natin yung ating bonggang-bonggang mani na dinurog. Ah. Bali, tatlo ito guys. Para lang ba pag kinakain mo eh meron siyang ano?
Sasabit-sabit sa ngipin.
<laughs> Sabit-sabit daw.
Ibig sabihin nun, ebidensya ba?
<laughs>
Ebidensya na may mani.
para, para may ebidensya na may mani. <laughs> Guys, maglalagay na ako ng tubig. Kasi yung ating karne, baka magkandalasog-lasog yan. Ayan. Medyo damihan ko yung sabaw. Sabaw ba?
At hindi ko na patatagalin guys na yung ano yung matagal na pakuluan kasi nga malambot na itong ating karne. Oy! <laughs> Kapal, oh, grabe. Tatlong piraso lang pero nungka. <laughs> Mm. Tapos ilalagay na natin yung kare-kare mix. First time ko itong gamitin tong brand na ito. Pero hindi naman kasi siya sponsored. Kaya hindi ko na ipapakita yung brand. Hulaan nyo na lang. <laughs> Ayan. Mamaya yan. Mag-aano yan. Huwag kayo mag-alala. Mag, ang tawag dito? Lalapot. Ayan. Ayun. Oh, meron ng ano, oh. May humiwalay na. Mm-mm. Eh, pakuluan natin ng kaunti. Okay guys, lagay na natin yung puso ng saging. Yan. May puso ka ba?
Meron.
<laughs> Kanina bumili si Papzy, tinanong niya yung ano.
May may nanti.
<laughs> Tinanong niya nagtitinda, meron ka bang itlog? <laughs>
May nantibok.
May nang tibok. May na pa bang tibok ng lagay na yan? <laughs>
Meron ka bang itlog? Natawa yung ano eh.
Natawa yung ano, nagtitinda. Sabi niya, ako po meron, pero tinda wala po. <laughs> Totoo nga naman.
Mali yung approach eh. Ano?
Mali. Mali yung tanong mo. Ayan, no, nakita nyo, oh.
Pala.
Sarap. Mm. Ay! Lagay na natin yung mga gulay, guys. Huwag na natin patagalin para hindi maano, hindi madurog yung ating karne. Yan, lagay na natin. Hmm.
Hmm.
Sarap.
Tingin pa lang.
Oo.
Ulam na.
Patay na. <laughs> Next ay yung talong. Lagay na natin yung mga talong. Ayan. Ano pang gulay natin dyan? Pechay na lang? Ah, okay. Paibabaw na lang natin mamaya yung pechay. Tapos, maglalagay na ako ng peanut butter. Para lumasa na rin yan. Ayan. Isa pa. Ito guys, peanut butter na ito. Yung nabibili lang sa palengke na one hundred yung ganito kalaki. Ayan. one hundred pesos sa palengke. Medyo manamis-namis yan. Mas okay, mas gusto ko yung medyo matamis-tamis. Para yung ating ano, yung ating kare-kare, manamis-namis. Mm.
Masarap.
Mm-mm. Masarap kapag manamis-namis. Wow. Mm-hmm.
Oh, huwag kayong mag-alala guys kasi may bisita kami. <laughs> Kaya kami nagluto ng ganito kadami ha. Baka po isipin ninyo, kami lang ni Papzy, hindi po. Maghapon naming ulam kapag ano, dalawa kami. Minsan dalawang araw pa nga pag ganito kadami. Pero mamaya meron po kasi kaming bisita. May magla-lunch dito. Siyempre hindi na po ninyo makikita yun. <laughs> Privacy. Privacy nila. Ayan. O, diba? Sarap ng kare-kare. Guys, maglalagay na ako ng asin. Hindi na kami mag-aalamang. May allergy si Papzy. At saka ayoko na rin na mag-alamang. <laughs> Ayan. Kaya templado na. Yung akala ko ang ikakari-kari natin yung baka, Papa.
Hmm?
Akala ko ang ikakari-kari natin yung baka.
Balinaga natin yun.
Guys, may natira pa ditong peanut butter. Lagay ko na lahat para malasa. Malasang malasa. Ayan. Tapos mahina na lang yung apoy ko dahil yung ilalim baka masunog. Mm-hmm. So, hindi naman siya yung ano, tingnan ninyo oh. Lumalapot na siya habang tumatagal, lumalapot. Kumukonti na rin yung kanyang sabaw. Mm, sarap. Yumminess. So, haluin lang dun sa ano, sa ilalim. Para hindi dumikit. Minsan kasi nasusunog yung ilalim nito eh. Ayan. Kayo na guys bahala. Depende sa lapot na gusto naman ninyo. So, sa akin okay na yung ganyan. Kasi pakukuluan ko pa yan ng kaunti. Hi, Sky! Hi, baby! Ang buong buntot. <laughs> Hi, baby! Ano? <laughs> Hmm? Kumain ka ng maayos. Oh, si Ante. Hi, baby! Kumain itong dalawa na ito, oh. Pag uminom naman si Ante, basang-basa ang buong uso. Ay, hindi kayo uminom.
Ante.
Naglaro lang kayong dalawa. Naghabulan na naman kayo. Hmm? Ante? Kakay?
Ay, mainit na guys.
Ay, meron bukas.
Buti pa si Ate Tere, malamig na naman <laughs> yung lugar niya. Ay naku ate, tamang-tama yung pag-alis nyo. Ang init na naman dito. Grabe, init dito sa Pinas. Yes, ano? Mainit po. Kaya itong mga batuta namin.
Ay, pare.
Ay papa, bago ba yung tubig nila?
Bago yan.
Kalakalahati lang ilagay yung para everyday na ano na bago.
Oo, kalahati.
Ano na? Gusto mo na kumain?
Ano tayo alis mamaya?
Hmm. Gusto mo? Pumunta na?
Sa? Oo.
Eh, mag-ano pa tayo kila Randy? Hindi pa tayo makakapagtanim. Magtatanim na tayo mamaya pag pumunta tayo.
Di bibili tayo ng ano? Abono.
Nang?
Ay, abono, ah... Uh, garden soil.
Gusto daw niyang bumili ng garden soil. Palakasin mo muna ako ng isang araw. Maganda yung ano pakiramdam ko, guys. Kaninang umaga naglakad-lakad ako dyan sa harapan namin. Naka ah, limang balik-balik ako doon hanggang doon. Pag ganyan doon sa, sa may ano, dyan sa may tindahan dyan sa Kilalani.
So, bukas na lang. Bukas na tayo kila Randy.
Oo, sabi mo. Sabado. Anong oras?
After ng labas eh. Doon na,
Ah, ako kasi magka-cart lang ako eh.
doon na tayo mag-lunch.
Ah. Hindi, magka-cart lang ako bukas.
Oo, mag-lunch na tayo bukas.
Ano, baby? Ano, baby ko? Wala na naman si Papsi. Saan naman kaya pumunta to? Wala dito. Saan yan? Alam niyo, loko-loko itong si Ante. Si Ante ang nag-aano dyan, nagdudumi, ano. Iniihian niya. Kaloko talaga nung babaita na yun.